Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so andito muna tayo mga cottage. So sa itong parang nakatago na mga nakatambak na mga yan, uh, mga lupa na to. So titingnan natin ano yung meron dito ah. Yan. So ito po ay uh, pan pa rin mga cottage ah, uh, karugtong itong ginagawang uh, viaduct flyover. So yun mga cottage, ano yung meron. So ito pala mga cottage, oh. Kita naman po ninyo. So ito na pala, ah, nagdugtong na pala yung ginagawang ah, drainage na to, itong box culvert hanggang dito. So doon po yan sila nagumpisa. Yan. So titingnan natin kung ano po yung mga makikita natin sa bahaging ito at ano po yung mga makikita na natin doon sa baba. Kasi yun nga po ay uh, sa pag-update natin dyan, hindi kasi natin naipakita ng maayos yung uh, kabuuan niyan mga cottage. So yun, samahan niyo ako. So dito po pa rin tayo sa may uh, Olas, uh, Davao Bukidnon Road. Yan, so um, titingnan natin, pupunta tayo dyan sa baba. So yun nga po ay uh, may daluyan na talaga. Ito nga uh, tubig kanal na napupundo po doon sa taas hanggang dito. So bababa po yan hanggang doon sa unahan mga cottage. Yan. So yun, at ito yung update natin. So ito na nga mga cottage, oh. Nilagyan nila ng daanan. Yan, parang nahati po yung uh, isang kwa na to, isang purok na to. Yan. So pupuntahan natin. Yun. So dati may uh, labasan po ng uh, tubig kanal dyan. Mga tubig na napupundo po dyan sa taas. So dito po yan nadadaloy mga cottage. So, so ngayon, itong drainage na to ay napakalaking tulong. Yan.
So ngayon sa isang uh, ano to, uh, maliit na purok ata to, ano ba? Yan. So dito may mga kaunting kabahayan. So ngunit uh, yung ginawa naman dito mga cottage ay kanila pong uh, yan, nakita ninyo yung gilid ay kanilang tinambakan para po uh, kahit naman pa paano ay pwede ka, ka pong makaakyat dito sa taas sa gilid. Yan. So dito mga cottage, no, kung pwede naman uh, gagawa nila ng daanan dito kahit mga two lanes lang. Yan, dito sa itong area na to hanggang doon. Ngunit uh, parang malabo na ata. Malaki ng gastusin kasi yun nga po, end point po yan dito. Yan. Kasi dyan banda, mahirapan din naman sila sa yan. Kasi yun nga po ay uh, private po yan. So kailangan na naman uh, gumastos para makagawa ng isang uh, alternative uh, alternate route yan mga cottage dito banda. Tama ba tayo? So ito na nga, at yung daluyan ng tubig na dumadaloy doon sa taas hanggang dito sa itong uh, creek ba yung tawag niyan mga cottage ng ganito. Yun. So ito yung tanong natin mga cottage kung uh, maganda pa yung ganito na ginamitan po nila ng cyclone wire. Yan. So hindi pa daw basta-basta maantag ng mga cottage, parang masisira. Yan. Napakaraming bato po na ipinile dito para lang makagawa ng ganitong klaseng uh, itong uh, harang po sa pagdaloy po ng mga tubig. Ah, itong mga ah, ayan nga po yung tubig. <laughs> Nakakahingal sa sobrang init po mga cottage, sa totoo lang. Yan. At yun. So kita naman po ninyo mga cottage uh, kung ano yung meron dito. So Pinuntahan lang talaga natin para mas uh, makikita natin kung ano po yung mga improvement na meron dito sa Davao City na hindi po nakikita ng mga viewers natin at lahat po ng mga manonood. So Luzon, Visayas, Mindanao at uh, sa buong mundo. Yan, kung dito ka, kung taga dito ka man sa Davao City. Yan. So hanggang doon pa oh. Ngunit dito, yan mga cottage ay uh, hindi pa muna nila sinirado kasi yun nga po ay uh, para makadaan pa yung kanilang mga equipments yan hanggang doon. So mataas pa siguro itong mga cottage, no? Yung uh, paggawa ng uh, tawag nito. Hindi ko masyadong maka mga cottage kung dike ba, tatawagan ba itong dike, creek, so ano ba yan? So kunti lang yung mga kwan talaga natin kaalaman natin sa mga ganito mga cottage. Ngunit uh, uh, tawag niyan, um, uh, ginagawa na lang natin yung ating best para lang po maka-update. So yun, comment down below na lang mga cottage para kapag hindi, wala tayong mga kunti lang yung mga nalaman natin, at least may mga kwan tayo, uh, may idea tayo sa, sa inyo, sa mga uh, ibinahagi nyong uh, kaalaman. Yan. Yun, no? Oy, boys, ayong hapon. Daghang pagyapog balay dito sa unahan.
Oh.
Daghang gyapon, no? Pero asa mo nag-agi? Diri lang. Sa ubos. Kani diri diri ra mo nag-agi.
Oh, pero na naon po'y dalan dito ah.
Ari sa taas na.
Dili na jud dalan niya ah, pero dili lang ko kay diha lang mo akong balay, shortcut man ko ba.
Ah, pero ang kaning pagbuhat ani taas pa ba ni?
Ah, asa?
Kaning pagbuhat sa unsa ni siya ang sitaw ani mga ingani, boss?
Gabion.
Ha?
Gabion.
Kaning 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 nga mga batong ipile?
Oh.
Gabiyon?
Gabion.
Ah, gabiyon unsa siya? Binisaya nga word o mao gyud ang tawag sa iya?
Mo tawag siya kaning gabion ba gipaano nga mo nani nga naay alambre bitaw.
Ah, kanang oh, cyclone.
Oh, kay kuan gabion mo tawag niya.
Gabiyon ang tawag sa mga ingani nga pile.
Oh.
Hmm. Boss, salamat boss ha.
Mga
Taas pa ni siya padulong dito?
oh, laos man eh.
Ah, mo at ato ko dira. So yung mga cottage at titingnan natin.
Di di dire pag isugod.
Hmm.
Wala pa dire kay gawason nila ba
Ah, pero ang kanang sa pikas taas na ang nabuhat nila.
Oh, wala na tayo nito.
Ah, sige, matuta dito ah. So yung mga cottage oh. So, gabiyon daw yung tawag.
Yun. So sa tagal nating uh, uh, pabalik-balik dito mga cottage, ngayon lang po tayo nakapag-update dito banda. Kasi nga po uh, dito kasi ay uh, parang tinambakan nila. Yan, dati kasi yung nag-update tayo wala pa to. Yan. So pagkagawa na nila ng ganyan mga cottage, yung uh, tinawag nilang gabion. Yan. So ngayon po ay uh, nakaapak na tayo dito. You know. So ito po yung uh, proyekto po na nakatago na minsan lang po yan na maipakita mga cottage. Yan, oh. At yun na nga, uh, tuloy-tuloy tayo. So mahaba pala talaga yung uh, paggawa nito. Yan oh. So atin pong babaybayin. Uh, titingnan natin mga cottage kung hanggang saan pa po yung uh, dulo nito. So at least may uh, pa naman tayo mga cottage. So may uh, tawag niyan, may um, content tayo ngayon. Yan. So dito mga cottage, yan, um, yan. So dito pa muna daw yung kanilang inuna. Yan. At pagkatapos dyan, uh, dito naman daw sa kabila. So parang ito ay uh, tambak na yan, oh. Bagong tambak. Para lang po yung mga heavy equipments nila mga cottage ay may uh, uh, daanan po. Yan. You know. Ah, so dito yung uh, end point niya. Yan mga cottage, oh. Dito po yung dulo ng kanila nang nagawa na. Yan, so posibleng hanggang doon pa yan sa unahan. Kaya sa tingin ko mga cottage, oh, kaya hindi pa po na masyadong naituloy kasi may mga kabahayan pa siguro na matatamaan. Kaya parang uh, kanila munang uh, uh, in-stop dito. Yan. So tinuloy-tuloy muna nila hanggang doon. Yan. So yun, at babalik na tayo kasi yun nga po, eh, uh, pinasilip ko lang sa inyo itong kanilang nagawa na. Yan. So mas maganda talaga kapag may ganito mga cottage para iwas talaga sa itong area na to ay uh, mabahaan. Yan. So wala pong mga yan, mga disgrasya o ano ba yung mga uh, mangyayari na di ka nais-nais mga cottage. Yan. So babalik tayo. So dito mga cottage, um, kunti lang naman yung mga residente na mga nandito. Yan. Parang nasa kwan ka lang, nasa probinsya. Yan.
Kahit ah, may mga kakahuyan na mga cottage, sobrang init pa rin talaga. Ibang-iba talaga yung uh, panahon ngayon, parang nas, parang sa El Nino na ata. Dapat uh, kapag ganitong uh, panahon po ay napakaganda po, na napakalamig. Ibang-iba na talaga yung mga ber months mga cottage, hindi na tulad ng dati. Yan. So, nakalimutan ko yung uh, kung anong barangay po ito, kung anong uh, sakop. Yung pagkatanda ko ata, ata mga cottage, parang uh, Olas, hindi naman siya po. Ano, so magtanong tayo, makakita naman tayo ng tao mga cottage, magtanong muli tayo. Yun, no? Oh, yun, di natin nakalain na may ganito pala na nakatago mga cottage ha. Babalik tayo doon. Yun nga po mga cottage, uh, hinati ko lang po sa <laughs> aking video yung pag-update ko sa tawag niyan sa Olas flyover at uh, dito sa itong proyekto na to na malaking tulong, uh, just in case na lumakas po yung ulan. Yan. So ito po ay pananggal ah, para yung uh, tubig po mga cottage ay uh, yan, hindi po magpupunto, uh, mag-stock po dito sa area to. Ayan. So ayan, magpasalamat tayo. So um, lalo na sa mga dito mga cottage, dapat uh, magpasalamat talaga kayo kasi yun nga po ay malaking tulong, malaking ginhawa yan itong uh, ginawang uh, proyekto na to. Grabe kainit. Teka muna, magja-jacket ako mga cottage ha. Sobrang init po ng panahon. Ha?
Tayo mga cottage hanggang doon na. So pabalik tayo. Tapos ah uh, ano pa ba? Um, idudugtong ko na lang siguro dito yung mga girder na huwag na lang siguro. At mag-outro tayo doon, no? Yun, no? Sa barangay na to na ngayon lang po na talaga nagawa ng uh, siguro paraan to mga cottage para po sa uh, pagbaha. Yun, no? So dyan tayo kanina mga cottage, eh, dyan po yung abutment, oh. So try natin dito. So kami ni Roel P, dito talaga kami, dito po kami dumadaan dati. Yan. Ngunit ngayon po ay uh, nata, natapos na itong paggawa ng uh, tawag niyan, itong uh, drainage na to ay parang nasarado po siya mga cottage. Oh. Ngunit uh, kaya pa naman ka, kung gusto mong dumaan dito mga cottage. Yan. Yun, oh. And kailangan mo po uh, mag-ingat kasi yun nga po, maputik siya. Yun, oh. So yung mga residente na nandito mga cottage, sa uh, kaunti lang po. Ano, so parang maliit lang na barangay ito mga cottage. Yan. Yan. Sabi. So maagi ko. Yan. So yun na nga, at andito na tayo mga cottage, oh. Yan. So dyan tayo kanina. Yan. Sa daluyan na po ng uh, tubig. Yan. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang, magpapaalam na po ako mga cottage. Yan. So inihingal po ako, grabe. Sobrang init kasi. At hanggang dito na lang. So sa mga solid supporters natin, solid viewers, sa mga baguhan. Yan, so pasok po kayo. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga cottage, ha. So maraming maraming salamat. Sa F Ws pala. Mega mega shoutout at uh, lagi po kayo mag-ingat. Bye bye na.